Shoutout sa aking mga members, sa mga dati kong pinakamatagal na mga members sa ating mga channel. Shoutout kay Miss Miami Laurel, Idol Marvin Maliveran, at kay Idol Luz Paul. Maraming maraming salamat sa inyo. Shoutout din sa aking mga member ngayon, uh, kay Inday Ilin Ido, Angelito Brunola, Priscilla Inot, Harry Chan, Richard Umpan, Torin and Fior Prince, Marcel Nakil, Tita Jen Perez, kay Merlinda Albis, Ate Bing Batingber, at kay Matt Mirabueno. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsusuporta mga idol. Malaking tulong na po ito sa akin. Shoutout din kay Idol Roman Villanueva. Maraming salamat sa ten thousand na pinadala mo idol. At kay Idol Maria Galvis na nagpadala ng twenty thousand sa atin. Malaking tulong na po ito sa ating mga channel. Maraming salamat din sa laging nagko-comment sa ating mga bagong upload. Nababasa ko lahat ng mga message at comment ninyo mga idol. At sa mga lahat ng nag-share at nag-likes. Shoutout din sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, sa mga blind community, at sa lahat ng mga O F W sa buong mundo. Mga bayani po kayo ng ating bansa. Simulan na po natin ang ating kwento. Itong si Nonoy, kasalukuyan ang naabot na din niya ang isang kalaban na antingero. Nagawa nga nitong masugatan pa itong si Nonoy, ngunit nang gumanti na ang binatilyong aswang, punit-punit ang katawan ng kalabang antingero nang paulanan niya ito ng mga pagkalmot sa buong katawan. Nagawa na kasi nitong si Nonoy na maigapos ang antingero ng kanyang mga usal, kaya nahirapan na itong maiwasan pa ang kanyang mga ginagawang pag-atake. Ilang sandali nang mapatay na nila ang lahat ng mga kalaban na umaatake sa kanila doon sa mga kakahuyan, kasama na mismo ang supremo ng mga kalabang rebelde. Naglalakad na din sina Buno at Nonoy papalapit doon kay Botyok na matapos na maisuka ang lahat ng lason sa kanyang katawan at sistema. Unti-unting naramdaman na din ng binatilyong sundalo na bumalik na ang kanyang lakas. Wika agad itong si Buno kay Botyok. Kuya Botyok, mukhang nagkakaroon na din ng bakbakan doon sa kinaroroonan nila ni Akiko at Abo. Dito pa lamang napagtanto ng mga ito na may mga presensya nga galing sa kadiliman doon sa mga batuhan na kinaroroonan nila kanina. Wika din agad nitong si Nonoy.
Mukhang kakaiba ang mga presensyang nandoon, buddy. Sagot naman itong si Botyok habang agad na itong tumayo. Baka mga tadtad ang mga ito, buddy. Kaya agad nang nagmungkahi ang mga ito papunta doon sa kinaroroonan ng mga kapatid ng dalawa at naabutan nila doon na papatapos na din ang labanan. Nasipat nila ni Botyok na nagkalat na ang mga bangkay ng mga rebuilding tadtad doon sa lugar, habang ang dalawa sa mga ito kasalukuyan ng pinapatay ng dalawa na sina Abo at itong si Kimba. May isa din silang nakitang nilalang doon na nagliliwanag na ang buong katawan. Batid agad ng mga ito na gabay iyon ng batang si Akiko. Mabilis na lumapit itong si Botyok doon sa kanyang kapatid na si Akiko. Kilala nila ni Botyok ang gabay ng bata. Sa mga ganitong pagkakataon, tanging si Akiko lamang ang sinusunod ng nilalang na iyon. Baka mapagkamalan pa sila ng mga kalaban. Wika nitong si Botyok habang nakahawak ito ngayon sa ulo ng kanyang kapatid. Akiko, tama na. Napatay na natin ang lahat ng mga kalaban na umatake sa atin. Sa puntong iyon, biglang mabilis na umibis ang nilalang na nagliliwanag ang buong katawan papunta sa kanila. Ngunit nang tuluyan naman itong makalapit, nakikilala ng nilalang itong si Botyok, kaya tumigil ito sa kanyang harapan. Habang itong si Akiko agad na nag-uusal ito ng mga orasyon para maibalik na sa mundo ng mga kalikasan ang gabay ng bata. Pagkatapos, napayuko itong si Akiko dahil sa panghihina din ng kanyang katawan. Maagap naman na nasalo ito ni Botyok at agad na binitbit papunta doon sa gilid ng mga batuhan. Sa mga sandaling iyon, biglang naglaho na din doon ang gabay nitong si Akiko. Samantalang sina Nonoy naman, Kimba at Buno, pinagtutulungan nilang bitbitin ang mga bangkay ng mga tadtad papunta doon sa gilid ng mga malalaking puno ng kahoy para dalhin ang mga ito doon sa baba. Ngunit kailangan muna nilang matawagan ang grupo ni General Mata para makahingi ang mga ito ng tulong at ipaalam na din sa mga ito ang nangyayari dito sa likurang bahagi ng kuta ng mga rebelde tungkol sa kanilang pagkapatay sa mga tadtad at doon mismo sa Supremo ng mga rebelde. Ilang sandali pa, lalong ginanahan ang grupo nila ni General Mata nang marinig ang ibinalita nitong si Botyok sa kanila. Ngayon na napag-alaman na nila na patay na ang kanilang pinakapakay na si Supremo Lukay, sigurado ang mga sundalo na hindi na ganon katibay ang kanilang pamumuno. Batid nilang humihina ng puwersa ng mga rebelde sa pagkamatay ng kanilang pinakapinuno na si Supremo Lukay.
Nagpadala na ito ng sampung mga katao para tumulong sa pagdadala ng mga bangkay na napatay nila ni Botyok doon sa likurang bahagi ng bundok. Umikot na lamang ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng bundok para maiwasan ang mga kalaban na nagkalat pa doon sa paligid ng bundok ng Kang-Agong. Nagkasundo na din sina General Mata at General Luna na wag na nilang hayaan na makabawi ng lakas ang mga kalabang rebelde. Sa tingin kasi ng mga ito, kaya na nilang supilin ang mga ito. Ngunit sa kabila ng kanilang nalalapit na tagumpay, nalulungkot nga lamang ang mga ito nang mabalitaan nila ang nangyayari doon kay Major Agustin at doon sa iba pang mga Scout Ranger doon sa may pangpang na nagbuwis ng buhay para lamang nila makamtan ang kanilang tagumpay. Habang nagaganap naman ang umatikabong bakbakan doon sa bukirin ng Kang-Agong sa mga sundalo laban doon sa mga rebelde, napag-alaman na ng grupo nila ni Gobernador Lopez ang pangyayaring ito. Nagpautos na ito ng mga nasasakupan para subukan na kausapin ang mga opisyal ng sundalo para itigil ang kanilang pag-atake doon sa mga rebelde sa bukirin ng Kang-Agong. Agad na inaabisuhan na din nito ang kanyang kapatid na kailangan na nitong magtago muna dahil sa mga oras na makuha ng mga sundalo at mahuli ang mga pinuno ng mga rebeldeng kalaban, malaki at mabigat na ebidensya ang hawak ng mga ito na makapagdiin sa kanila. Tinawagan na din ng gobernor ang kanilang mga kasabwat para makagawa agad ang mga ito ng paraan. Ang mga tauhan naman ng kapatid ng gobernor, agad na pinulong na ang mga ito dahil itutuloy nila ang kanilang naudlot na plano. Plano nitong si Boss Mando na hawakan at bihagin ang lahat ng mga taong naninirahan doon sa Sitio Argao, kung saan nandirito ang paaralan at hospital ng bayan. Ngunit kailangan muna na itago ang kanilang pagkakilanlan. Ang grupo naman ng mga Scout Ranger na pinamumunuan nitong si Matias, pagpatak ng madaling araw, nagpasya na din ang mga ito na umusad na ang mga ito at tuluyang umakyat doon sa bundok. At agad nilang nakakalaban ang mga rebuilding nakapwesto at nagbabantay doon sa bandang itaas ng kanilang kinaroroonan ng pangpang. Alas kwatro pa lamang iyon ng madaling araw, biglang marinig doon ang mga malalakas na mga palitan ng mga pagputok. Sa mga sandaling iyon, tuluyan ng nakababa na din sa paanan ng bundok ang grupo nila ni Botyok, kasama ang mga napatay nilang mga tadtad at mga rebelde. Agad nang dinala ng mga sundalo ang bangkay nitong si Supremo Lukay. Dinala agad ito doon sa kampo ng mga sundalo para maibalita ang kanilang tagumpay. Pagkatapos, kinausap nitong si General Mata itong si Botyok. Wika ng kanilang opisyal.
Kailangan, bago ang bukang liwayway, Botyok, makapasok na tayo doon sa paligid ng kuta ng mga rebelde. Kailangan nang makapwisto ang mga bata doon sa kabilang bundok para makaasinta ang mga ito ng mabuti doon sa mga bawat masipat ng mga kalaban. Kailangan din namin na makausad. Kailangan sa araw na ito, makagawa tayo ng malaking hakbang. Nalalapit na ang ating tagumpay. Ngunit hindi pa rin dapat na magpabaya. Kailangan sa lahat ng mga pagkakataon, lagi tayong nag-iingat at nakataas ang ating depensa. Pagkatapos agad ng kumilos na ang grupo nila ni Botyok at sa mga pagkakataon na ito, nagpaiwan na din sina Tatay Titing at ang mag-amang Karpo. Ang karamihan sa mga sundalo, nandoon na ang mga ito doon sa paligid ng Tumana. Hawak na ng mga sundalo ang mga taong nandoon at nahuli na din nila ang karamihan doon sa mga spotter ng mga kalabang rebelde. Kaya hawak na ng mga sundalo ang malaking parte ng teritoryo ng mga rebelde. Ngunit napakaingat pa rin ang kilos at galaw ng mga ito. Ayaw na nitong si General Mata na may malalagas sa kanilang hanay. Sa mga sandaling iyon, doon naman dumaan sa may sapa sina Botyok kasama ang dalawang mga matatalik na mga kaibigan na sundalo at ang dalawang mga batang paslit na makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad nang humiwalay na sina Abo at Akiko sa mga ito. Ganon din itong si Kimba, agad nang umakyat ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng bundok. Samantalang sina Botyok naman, nagpapatuloy ang mga ito sa kanilang pag-usad. Maingat at naglatag ang mga ito ng mga usal na sa bulag. Ngunit pagdating ng mga ito at pag-akyat doon sa itaas na bahagi ng sapa, agad na nasipat nila ni Botyok ang apat na mga nagbabantay na mga rebelde doon sa gilid ng mga puno ng kahoy. Nakita nilang parang may mga sinipat-sipat ang mga ito doon sa baba habang nakaasinta ang hawak ng mga ito na mga armas. Wika nitong si Botyok. Kailangan natin na mapabagsak ang mga iyan, buddy. Ngunit kung maaari lamang, bubuhayin natin ang mga ito. Nakakaawa na ang maraming mga namatay dahil sa digmaang ito, nang dahil sa magkaiba ang mga pananaw at mga paniniwala na umabot na sa puntong may mga nagbuwis na ng buhay. Napatitig itong si Nonoy kay Botyok. Naintindihan niya ang saloobin ng kanyang matalik na kaibigan. Sa dami ng mga namatay, maaring hindi na tama ang mga ipinaglaban ng bawat panig at grupo, kahit na nasa panig pa sila sa pamahalaan.
Nabasa naman agad nitong si Botyok ang mga titig nitong si Nonoy, kaya muling wika nito. Sa tingin ko, buddy, mas nakakabuting hulihin natin ng buhay ang mga ito. Ngunit kung kinakailangan, wala na tayong magagawa pa kundi kumitil ng buhay ng mga masasama. Sagot nitong si Nonoy. Naintindihan kita, buddy. Tara na, bago pa makahalata ang apat na iyan, kailangan nang mapabagsak natin ang mga ito. Kaya muling wika naman itong si Botyok. Buno, doon ka sa kabilang bahagi ng sapa. Matyagan mong mabuti kung may mga kasamahan pa ang mga ito sa paligid ng kakahuyan. Sa kabilang banda naman ng bundok, nakapwesto na sina Akiko at Abo. Kasama naman itong si Kimba na nandoon din sa unahan ng kinaroroonan ng mga batang paslit. Kitang-kita na ng mga ito ang ilan doon sa mga rebelde na sa mga pagkakataon na iyon nagkakape at ang iba nakabantay na doon sa kanilang mga pwesto. Ngunit naghihintay muna ang mga paslit at itong si Kimba sa hudyat nitong si Botyok. Ilang sandali pa, kumilos na sina Botyok at itong si Nonoy matapos na makapaglatag ang mga ito ng mga malalakas na mga usal. Napakabilis nang umibis ang dalawa padaan doon sa gilid ng sapa at pagkatapos walang ano-anong sumampa doon sa kinaroroonan ng apat na mga rebelde na sobrang nagulat sa presensya ng dalawang sundalo. Agad nang pinitik nitong si Nonoy ang isa na nagiging dahilan para mawalan agad ito ng malay pagbagsak nito doon sa lupa. Samantalang itong si Botyok, mabilis niyang naibagsak ang dalawa sa mga ito sabay ng pagpitik sa mga ugat ng mga ito sa liig na nagiging sanhi din ng pagkawala ng malay ng mga rebelde. Habang ang natitirang isa sa mga ito agad na napapaupo at napapasuka hanggang sa nawalan ito ng malay nang masuntok ito ni Nonoy sa may tiyan. Ngunit hindi inaasahan ng dalawang mga binatilyong sundalo na mayroon pang dalawang mga rebelde ang dumungaw doon sa mga batuhan at kitang-kita ng dalawang rebelde ang mga nangyayari doon sa gilid ng kakahuyan. Kitang-kita ng mga ito ang apat nilang mga kasamahan na sa mga pagkakataon na iyon nakabulagta at hindi na gumagalaw. Kita din ng dalawa ang dalawang mga sundalo na hinala agad ng mga ito na ang mga ito ang may kagagawan sa pagkatumba ng kanilang mga kasamahan. Kaya itong si Bono, nang makita niya ang dalawa, wala na itong magagawa pa kundi gamitin ang kanyang pana at agad na inaasinta ang dalawang mga kalabang rebelde na tinamaan naman agad sa kanilang mga liig. Agad na natumba ang mga ito, nangingisay ng ilang mga segundo at tuluyang namatay.
Mabuti at nahulog ang mga katawan ng mga ito doon sa kinaroroonan nila ni Nonoy at Botyok, kaya wala pa rin nakakapansin sa mga ito. Agad na iginapos nila ni Botyok at Nonoy ang mga nawalan ng malay at binusalan ang kanilang mga bibig para kung sakaling magising man ang mga ito, hindi makagawa ng ingay at makakuha ng atensyon. Itinali nila ang mga ito doon sa gilid ng batuhan, sa gilid din ng sapa. Sa mga sandaling iyon, medyo maliwanag na ang buong paligid ng bundok ng Kang-Agong. Kaya habang nagpapatuloy ang bakbakan doon sa baba, inaabisuhan na nitong si Botyok sina Akiko at Kimba na magsimulang umaasinta na mga ito at magsimulang magpabagsak ng mga kalabang rebelde. Kaya makalipas lamang ang ilang mga segundo matapos ang pag-abisong iyon nitong si Botyok, biglang umalingaw-ngaw na naman ang mga malalakas na mga putukan galing doon sa mga sniper na armas ni Kimba at Akiko. Dalawa din agad ang mga tumimbuwang doon sa grupo ng mga kalabang rebelde. Biglang nagkagulo na naman ang mga rebelde at nagkakaroon ng takot dahil batid ng mga ito na kumilos na naman ang mga mababangis na mga sniper ng mga kalabang sundalo. Batid ng mga rebelde kung gaano kadelikado ang mga ito at batid na din ng panig ng mga rebelde na maaring napatay na ng mga kalabang sundalo ang kanilang pinuno na si Supremo Lukay dahil simula pa kagabi nawalan na sila ng ugnayan sa mga ito. Ang natitirang rebuilding na mumuno na lamang sa mga ito ay itong si Commander Zacarias na sa mga pagkakataon na iyon nanatiling matatag sa kanilang posisyon at pwesto at patuloy na lumalaban sa mga sundalo. Sa mga sandaling iyon, unti-unting nakakausad na din ang mga sundalong Scout Ranger doon sa may pangpang at napapaatras na din ang mga rebuilding humarang doon sa kanila dahil marami na din sa kanila ang nawalan ng buhay at nasusugatan. Doon naman sa paanan ng bundok, nagulat ang mga sundalo nang masipat ang tatlong paparating na mga sasakyan at agad nilang nabatid na pagmamay-ari ang mga sasakyan na ito ng gobyerno. Nang makalapit na ang mga ito, agad natanong ng isa doon sa mga sakay ng sasakyan. Nasaan na ang opisyal na namumuno sa inyo? Gusto ko itong makausap. Utos ito ni Gobernador Lopez. Na kung makapagsalita ito, parang hari, kaya nagulat ang mga sundalo. Samantalang itong si General Luna na malapit lamang doon sa kinaroroonan ng matabang lalaki at narinig ang lahat ng mga pinagsasabi nito, agad itong nagpakilala at lumapit doon sa nagtanong. Nang tuluyan ng makalapit itong si General Luna, agad na muling bungad na wika ng lalaking mataba.
General, ikaw pala ang namumuno sa mga ito. Galit na galit si Gobernador Lopez kung bakit wala siyang kalam-alam tungkol sa misyon ninyo. Hindi man lamang kayo dumaan sa kanyang opisina. Sakop ni Gobernador Lopez ang kabundukan ng Kang-Agong. Napapangiti lamang itong si General Luna nang marinig niya ang sinasabing iyon ng lalaki na membro pala ng lupon at kilalang tagasunod na tuta nitong si Gobernador Lopez. Sagot naman agad nitong si General Luna. Hindi na kailangan dahil aprobado ang aming misyon sa lahat ng mga nakakataas sa amin, lalong-lalo na ang ating Pangulo. Kaya magdahan-dahan ka sa pananalita mo at sabihin mo sa magaling mong gobernor na bilang na ang kanyang maliligayang araw dito sa mundo. Umalis na kayo bago pa magdilim ang aking paningin at mapagkamalan ko pa kayong mga rebelde. Mga rebelde sa patag. Natamimi na lamang ng ilang mga segundo ang mga ito, lalong-lalo na ang kaharap at kausap nitong si General Luna. Ang kanyang mga kasama na mga armado, walang nagagawa ang mga ito dahil sa dami ng bilang ng mga sundalo at lahat ng mga ito nakamanman sa kanilang mga kilos. Napamura na lamang ang matabang lalaki at pagkatapos tiimbagang na inutusan ang kanyang mga kasamahan na kinakailangan na nilang umalis. At habang nagbiyahe ang mga ito pabalik doon sa lugar nila ni Gobernador Lopez para ipaalam ang pangyayaring iyon tungkol sa kanilang lakad. Kaya lalong nagpupuyos naman sa galit at agad na inaabisuhan nitong si Gobernador Lopez ang kanyang kapatid na si Boss Mando na gawin na ng mga ito ang kanilang binabalak at plano. Samantalang doon sa bukirin ng Kang-Agong, habang papasikat na ang haring araw sa mga pagkakataon na iyon, lalong nadagdagan ang mga napapatay ng mga sniper na sina Kimba at ang batang paslit na si Akiko. Dahan-dahan na din na nakakausad papaakyat ang grupo nila ni General Mata. Ang grupo naman nila ni Matias, Tatay Lino at Tatay Pilo, tuluyan ng nakuha na din ng mga ito ang tuktok na bahagi ng pangpang kung saan nandoon ang maraming kakahuyan. Napapatay din ng mga ito ang ilan doon sa mga umaatras na mga kalabang rebelde. Kaya nahawakan na nila at napwistuhan ang bahaging iyon na nagiging dahilan para mas lumiit pa ang ginagalawan ng mga kalabang rebelde. Nag-utos na din itong si General Mata na sundan at samahan ang mga Scout Ranger doon sa bahaging iyon ng iba pang mga grupo para mas lumakas ang kanilang posisyon. Nagkakaroon na ng pagdadalawang isip ang mga namumuno doon sa mga rebelde.
Dahil nga may mga kasamahan din kasi na mga bata at mga babae ang mga ito doon sa kanilang pinakakuta. Gamit naman ang isang megapon, humiling na itong si General Mata na sumuko na ang mga rebelde para hindi na madadamay ang mga bata at mga babae na nandoon sa loob ng kanilang pinakakuta. Ngunit nagmamatigas pa rin itong si Commander Zacarias hanggang sa muling nagpapakawala ng mga pagbubumba ang grupo nila ni General Luna. Ang grupo naman nila ni Botyok, tuluyan nang nakalapit na ang mga ito doon sa kuta ng mga rebelde. Naamoy na ng mga ito ang mga umaalingasaw na baho galing doon sa mga napatay nila na mga rebelde noong nakaraang araw na nagsimulang mabubulok na ang laman at hindi na nagawang mailibing pa ng mga kalabang rebelde. Nakakasuka, ngunit nakakaawa din ang kalagayan ng mga ito. Wikang paanas na lamang itong si Botyok doon sa kanyang mga kasamahan. Sana matapos na ang girang ito. Sana sumuko na ang mga rebelde. Marami na ang mga namatay. Marami na ang nalalagas sa kanilang bilang. Marami na ang mga nag-alay ng buhay na walang katuturan. Napabuntong hininga na lamang ang mga ito hanggang sa nasipat na nila ang isa doon sa mga pinakalakas na pwestong pangdipinsa ng mga rebelde. Parang dalawang hukay ang mga iyon na may mga machine gunner ang bawat hukay. Medyo nasa itaas na bahagi din ang kinaroroonan ng mga ito. Kaya isa ang mga ito na nagpapahirap doon sa mga sundalo na makausad agad. Lalo na ang grupo nila ni General Mata. Muling wika nitong si Botyok. Kailangan natin na mapabagsak ang dalawang pinagtataguan ng mga hukay ng mga ito, buddy. Bahala na kung may mga pabao na usal ang kanilang mga bala. Kailangan natin na salakayin ang mismong kinaroroonan ng mga ito at labanan ang mga ito ng manumanong labanan. Matatagalan tayo at mahirapan kapag labanan natin ang mga ito sa malayuan. Kung may mga pabao na usal ang kanilang mga bala, siguradong matatamaan tayo at matatablan. Ngunit nakakatiyak din akong hindi tayo mamatay agad. Sumang-ayon naman agad itong si Nonoy. Kailangan na nilang mapabagsak ang malakas na depensa ng mga rebelde para bago ang pagsapit ng gabi, tuluyan na nilang mapasuko ang mga ito. Inaabisuhan na lamang nitong si Botyok ang dalawang kapatid na sina Akiko at Abo, pati na rin itong si Kimba na sa mga pagkakataon na iyon sumama na din sa kanila, na asintahin agad ng mga ito ang bawat masipat na mga kalaban. Sa mga sandaling ito, kailangan nilang mapatay agad ang mga rebelde dahil nakakatiyak ang mga ito na hindi dali-daling susuko ang mga iyon at makikipaglaban ang mga ito sa kanila ng patayan.
Napakahalaga kasi ng dalawang pwestong iyon para makausad ang grupo nila ni General Mata.